FPJ's Batang
Pinuntahan kaagad ni Olga si David sa kanyang kwarto upang ipaalam na nandito si Tanggol sa loob ng mansyon at kinakailangan gumawa sila ng paraan upang hindi magkita sina Ramon at Tanggol sa isa't isa. Gayon pa man, ito na ang ating hinihintay ng lahat, ang pagkikita nila Mokang at Tanggol. Sobrang nasaktan si Tanggol nung nalaman niya na sinasaktan si Mokang na kanyang asawa, kaya itatakas niya ito sa mansyon. Habang tumatakas silang dalawa, binaril naman sila ng mga tauhan ni Ramon. Narinig naman ni Ramon ang mga putukan kaya agad siyang lumabas ng mansyon upang tingnan niya kung ano ang nangyari. Ngunit sa kanyang paglabas, nakita niya si Mokang na tumatakas na kasamang isang lalaki na hindi niya kilala, kaya sumigaw siya sa pangalan ni Mokang. Labis naman ang takot na nararamdaman ni Mokang dahil naabutan sila ni Ramon. Sa pagharap ni Tanggol, sobrang nagulat si Ramon nung nakita niya ang kanyang kamukha. Ito na kaya ang pagkikita nila Ramon at Tanggol? Yan ang ating aabangan sa Batang Quiapo. Kung bago ka pa channel ko, don't forget to like, subscribe, and click notification bell para palagi kang updated sa mga videos in-upload ko. Thank you for watching and God bless to everyone!